Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng ating mga supporters uh, galing Cebu, Bohol at Siquijor. Mabuhay po tayong lahat at mag-iingat po tayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Madilim na din ang bahaging iyon at wala na silang nakitang mga ilaw doon sa mga posting na dadaanan nila. Ilang sandali pa, wika ng isa doon sa mga ito sa kanilang dalawa. Nandarito na tayo mga bata. Sa loob ng bahay na iyan, nandyan ang mga hinahanap ninyong mananabong. Tara na, pumasok na tayo. Sa mga sandaling iyon, mas nakakaramdam pa ng malalakas na mga presensya ang magkapatid na Buno at Akiko na nababatid agad nilang hindi lamang ang tatlong kasama nila ang nandirito. Siguradong may mga kasamahan pa ang mga ito. Kinutuban na ng masama itong si Buno. Bukod kasi na wala naman silang kasamahan na hinahanap, imposibleng ang dalawang mga sabungero ang nandoon sa loob ng bahay na ito. Maaaring nilinlang lamang sila ng tatlo. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nandirito na sila at hindi na maaring umatras pa. Nag-uusal na ng palihim itong si Buno ng mga orasyon, pati itong si Akiko. Napakatalas na ng mga titig ng batang paslit doon sa buong paligid. Ilang sandali pa, may lumabas na dalawang kasamahan ang mga ito na agad na inanyayahan ang dalawang mga batang paslit na pumasok na doon sa loob. Binalak sanang maglatag ng mga usal ang dalawa, ngunit nagtataka itong si Buno dahil naramdaman ng mga bata na mayroong napakalakas na orasyon ang nakalatag na doon sa paligid na nagsisilbing harang at poder na hindi nila kayang magawan ng paraan at hindi nila kayang makapaglatag doon sa paligid ng mga usal dahil sa napakalakas na harang ng mga orasyon ng mga ito. Napamura ng palihim itong si Buno. Ngayon, kailangan muna nilang sakyan ang mga ito. Agad na hinawakan nitong si Buno ang braso ng kanyang kapatid na si Akiko bilang pahiwatig na kailangan muna nilang sumunod sa mga ito. Ngunit kanina, habang papunta pa sila sa lugar na ito, lihim nang nagpadala ng mga usal itong si Buno na mga palipad hangin para matuntun sila agad nila ni Botyok at Abo kung sakali. Kaya kumpiyansa ang dalawa ngayon na sumunod doon sa mga lalaking ito papasok doon sa loob ng bahay. Pagkapasok nila sa loob, nakita pa ng dalawang mga bata ang ibang kasamahan ng mga ito doon sa loob. Mayroong dalawang matanda na magkakamukha ang nakaupo doon sa may sala. Ang kaibahan na lamang ng hitsura ng mga ito, maputi ang buhok ng isa habang maitim naman ang buhok ng isa pa. Kapwa mahaba ang balbas ng mga ito na kasing kulay ng kanilang mga buhok. Nakangiti ang mga ito habang nakatitig sa kanila. Wika agad doon sa isa, doon sa tatlong kasama nila, doon sa dalawang matanda na nakaupo doon sa may sala. Ang mga batang ito ay hinahanap ang mga tanyag na mananabong na sina Bitong at Berto. <laughs> Kaya dinala namin sila dito sa lugar. Sagot naman ng isa doon sa dalawang matanda. <laughs> Sige, dalhin niyo na ang dalawang iyan doon sa kabilang kwarto. Ipakita ang dalawang iyan doon sa dalawang mananabong na hinahanap ng mga iyan. Nakakarinig din ang mga ito ng mga tiktilaok ng manok doon sa paligid na ibig sabihin lamang maraming mga manok na panabong ang mga ito doon sa labas na maaring ginagamit din ng mga ito sa pananabong doon sa may sabungan. Agad na dinala ang dalawang mga bata doon sa unahang silid. Wika pa ng isa doon sa tatlo. Ang mga hinahanap ninyong mga mananabong ay nandoon sa unahang silid. Tara na, nagpapahinga pa ang mga ito. Hindi na sumagot pa itong si Buno sa sinabing iyon ng lalaki. Batid niyang nabuko na sila ng mga ito. Ngunit nanatiling kampante at kalmado itong si Buno, na sa mga pagkakataon na iyon nakahawak pa rin doon sa braso nitong si Akiko. Ang hinihintay na lamang nitong si Buno kung ano ang gagawin ng mga ito sa kanila. Sigurado naman sila na hindi ang mga mananabong na kanilang sinabi ang nandoon sa silid na pupuntahan nila.
Habang papunta ang mga ito doon, may apat pa silang nakita na nandoon sa unahan na may suot din na mga sombrerong buli. Kaya napagtanto nitong si Buno na marami ang bilang ng mga ito. Kaya tama lamang na sumunod muna ang mga ito sa kagustuhan ng mga kalalakihan. Ilang sandali pa, tumigil ang mga ito doon sa tapat ng isang pinto. Wikang muli ng isa doon sa tatlo. Dito na tayo mga bata. Tika nga pala, ano nga pala ang mga pangalan ninyong dalawa? Hindi na nag-aksaya pa ng oras na sumagot ang dalawang mga bata. Wala namang kabuluhan kung sabihin ng mga ito ang kanilang mga tunay na pangalan. Walang mababago sa kanilang sitwasyon. Kaya nang walang sagot galing doon sa mga bata, muling wika ng isa doon sa tatlo. Hmm. <laughs> Mukhang masyadong nasasabik ang mga ito na makita ang kanilang mga kasamahan. Tara na, dalhin na natin ang mga ito doon sa loob. Bago naman pumasok ang mga ito, may naramdaman na mga orasyon na tumama sa kanila itong si Buno. Ngunit hinayaan na lamang ito ng bata hanggang sa tuluyan ng pumasok ang mga ito doon sa loob ng silid. Agad na nasipat nitong si Buno ang dalawang mga alaga ni Nanay Candida na mga sigbin na nakatali ang mga paa doon sa sulok ng silid. Nakatali ang mga ito ng mga baging kaya kinakabahan na ang batang si Buno. Parang alam na niya kung sino ang kasama ng mga sigbin na ito. Ngayon, napagtanto na ng dalawang mga bata na ang mga lalaking ito ay ang may kagagawan sa pagdukot ng kanilang Lola Candida. Biglang nag-apoy sa galit itong si Buno, ngunit kailangan niyang huminahon. Baka may mga usal na pangkitil ang mga ito na nakabaon at nakalatag na doon sa lugar. Baka mapapahamak pa sila, lalo na ang kanilang Lola Candida. Agad na hinahagilap ng mga mata ng mga bata ang maaring kinaroroonan ng kanilang Lola Candida doon sa malawak na silid. At pagkatapos, may nasipat ang mga ito na mga baging na may tao sa loob. Ngayon, nakakatiyak na itong si Buno na ang kanilang Lola Candida na ang nasa loob ng kulungang baging na iyon. Pinipigilan talaga nitong si Buno ang mapapaluha. Wika agad ng isa doon sa mga ito. Batid namin na ang matandang iyan ang hinahanap ninyo. <laughs> Tama ba ako? Ngayon, magsama-sama kayo bago ang pagdating ng pag-aalay. <laughs> Hindi kami bulok para malinlang mga bata. Bago namin ginawa ang mga bagay na ito, napag-aralan na namin ang lahat tungkol sa pamilya ninyo.
Matapos lamang ang pagkawikang iyon, biglang ibinalibag sina Buno at Akiko papunta doon sa kabilang sulok. Napansin nitong si Buno na parang balak na lumaban sana ng kanyang kapatid na si Akiko. Agad niya itong pinigilan. Huwag, Akiko, huwag. Alanganin ang ating sitwasyon. Bago makakilos naman ang dalawang mga bata, biglang may mga baging ang pumalibot sa kanilang kinatatayuan na nagsilbing kulungan na din. Matapos lamang iyon, nagtawanan naman ang tatlo habang papalabas ng silid. Hindi inaasahan nitong si Buno na paghiwalayin sila ng kanyang Lola Candida. Nais sana nilang makausap ang matanda. Pinahinahon naman itong si Buno ang kapatid na si Akiko dahil napapaiyak na ito sa mga oras na iyon. Sinubukan nitong si Buno na tawagin ang kanyang Lola Candida. Ngunit walang sumasagot galing doon sa matanda. Kaya nabahala na itong si Buno. Masama na ang kanyang hinala ngayon, ngunit batid niyang buhay pa ang kanyang Lola Candida. Sinubukan itong si Buno na maglatag ng mga usal, ngunit tulad kanina, nabaliwala lamang ito. Wika nitong si Buno doon sa kanyang kapatid. Akiko, subukan mong maglatag ng mga usal kung makakaya ba natin na mawasak ang kanilang mga nakalatag na mga orasyon sa paligid. Kaya sinubukan nga ito ng batang pastit at napagtanto nitong si Akiko na kaya niyang mawasak ito sa pamamagitan ng mga malalakas na mga usal. Ngunit limitado nga lamang ang kanyang mga gagawin na mga orasyon. Agad napaalala nitong si Buno. Mabuti kung ganun, Akiko. Kailangan lamang natin na makahanap ng magandang pagkakataon bago tayo gumawa ng mga pagkilos. Sa ngayon, siguraduhin muna natin na ligtas si Nanay Candida. Sa kabilang banda naman, habang nag-iikot at nagtanong-tanong sina Botyok kasama sina Makor at itong si Abo, biglang nakaramdam ito ng kakaibang mga pangitain. Naramdaman nitong si Botyok ang palipad hangin na ginawang usal na ipinapadala nitong si Buno. Kaya agad na kinutuban ng masama itong si Botyok. Wika nito agad doon sa kanyang kapatid na si Abo at doon sa engkantong si Makor. Mukhang may mga ipinahiwatig sina Buno, Abo, Makor. Kailangan natin na sundan ang kanilang kinaroroonan ngayon din. Pagkatapos agad nang nagpunta ang mga ito doon sa kalyeng pinuntahan nila ni Akiko at Buno, nagmamadaling sumuot ang mga ito doon sa mga kalye habang sinusundan nila ni Botyok ang mga usal na ginawa nitong si Buno, hanggang sa napadaan ang mga ito doon sa isang kalyeng maraming mga panabong na mga manok. Abalang-abala din ang mga taong nandoon sa pag-aalaga at pagpapakain ng kanilang mga panabong.
At doon sa lugar na iyon, mayroon na silang nararamdaman na kakaibang mga presensya. Bukod din doon sa mga manok, doon naman sa dulo ng kalyeng iyon, nakita nila ni Botyok ang dalawang mga matanda na nakatayo na parang inaabangan sila na mapadaan doon sa kanilang kinatatayuan. Bukod din doon sa dalawang matanda, wala na silang nakitang iba pa na umaligid ng mga tao doon sa lugar na kinaroroonan ng dalawang ito. Ang iilan naman sa mga tao doon sa paligid, nasa kani-kanilang mga bakuran ang mga ito at nagpapakain sa kanilang mga alaga, mga manok, mga baboy at mga kambing. Wika nitong si Botyok kay Abo at Makor. Humanda na kayo. Masama ang aking pakiwari doon sa dalawang matandang nasa unahan. Naramdaman ko na ang kanilang kakaibang mga presensya. Sa ngayon hindi ko pa mawari kung galing ba ang mga ito sa kadiliman o galing sa kabutihan. Ngunit mas mainam na nakahanda tayo lagi at nakataas ang ating depensa. Kailangan natin na maunahan ng paglatag ng mga puder ang dalawang iyan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nagpapatuloy sa paglalakad ang mga ito habang papalapit sina Botyok doon sa dulo ng kalye kung saan nandoon ang dalawang matanda. Palihim nang nakahawak itong si Botyok sa puluhan ng kanyang dalawang mga garab na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Samantalang ang engkantong si Makor nagkubli ito sa likod ni Abo. Ilang sandali pa, parang tumigil ang pag-ikot ng oras sa kanila dahil sa pakiramdam ng mga presensya ng mga ito. Ang dalawang matanda, dahan-dahan na din na kumilos ang mga ito. Kaya balak talaga nitong si Botyok na bago pa sila maunahan ng mga ito sa paglatag, kailangan niyang maunahan iyon ng mga usal. Nang mapatapat na ng tuluyan ang mga ito doon sa kinatatayuan ng dalawang matanda, nakasulyap lamang itong si Botyok doon sa dalawa at nakahanda na ang kanyang mga usal. Ngunit bago naman makakilos itong si Botyok at makapaglatag ng mga usal, narinig nila na nagsasalita na ang isa doon sa dalawang matanda at wika nito sa kanila. Huwag kang mag-alala, binata. Hindi kami mga kalaban at wala kaming masamang balak sa inyo. Gusto kitang makausap ng masinsinan. Batid kong dayo kayo sa lugar na ito. At batid ko rin na may hinahanap kayo. Hindi ba? Sa ilang araw namin na paglilibot sa lugar na ito, marami na kaming mga nasaksihan at mga napag-alaman ng mga bagay-bagay. Baka makatulong kami sa inyo.
Ako nga pala si Berto at ang kasama ko ay si Bitong. Maaring hindi ninyo kilala ang aming mga pangalan, ngunit sa mundo ng sabong tanyag ang aming mga pangalan at kilala ko din ang matandang babaylan na kinatatakutan ang kanyang mga panabong na manok. Walang iba kundi si Nanay Candida. May alam din kami sa nangyayari doon sa matanda. Kaya sa narinig nitong si Botyok, napatitig na ito doon sa mukha ng mga iyon. Makailang bisis nang narinig nitong si Botyok ang mga pangalan na ito galing kay Nanay Candida. Kaya hindi ito makapaniwala na kaharap na nila ang dalawang tanyag na mananabong ng lugar ng tangke at ang dalawang ito ay mga aswang. Ilang segundo pa bago nakasagot itong si Botyok at wikang sagot naman ito doon sa dalawa. Paano ninyo mapatunayan ang mga pinagsasabi ninyo? Sa lugar na ito, hindi pwedeng magtiwala agad sa mga taong nakatira at nandirito sa lugar ng bayan ng tangke. Sagot naman itong si Berto na napapangiti. Mas mabuting magtiwala ka sa amin, binatang sundalo. Matagal na namin nakilala si Nanay Candida at kilala din namin ang kanyang buong pamilya. Kaya kilala namin kayo. Nasa panganib ngayon ang inyong Lola Candida at maaring ganon din ang dalawa ninyong mga kapatid. Sa lugar na ito, nakapasok na ang mga masasamang sabungero na binubuo ng mga malalakas na mga espiya. Hindi namin alam kung paano sugpuin ang mga ito dahil bukod sa marami ang kanilang bilang, kakaiba ang kanilang kalakasan na hindi namin kaya na kaming dalawa lamang. Ngunit sa pagdating ninyo, mukhang magkakaroon ng kasagutan ang aming mga katanungan. Sumama na kayo sa amin ngayon din. Huwag na kayong magdalawang isip na magtiwala sa amin. Tatanggalin namin ang aming mga puder at mga depensa para magtiwala kayo talaga. Wikang sagot naman nitong si Botyok doon sa dalawang mga matatanda. Kung ganun, kinakailangan naming sumama sa inyo. Wala na kaming mapagpipilian pa, kundi sumama at magtiwala sa inyong dalawa. Kung kayong dalawa nga ang sinasabing tanyag na mga mananabong, nakakatiyak akong may mga palatandaan ako sa mga ito, tulad ng mga sinabi sa amin ni Nanay Candida. Pagkatapos wika naman nitong si Botyok doon sa dalawang kasama.
Tara na, sundan natin ang mga ito, Abo, Makor. Tulad ng aking sinabi, wala na tayong mapagpipilian pa. Nandirito na tayo sa lugar na ito. Itaas nyo na lamang ang ating mga depensa. Makalipas ang ilang mga sandali, naglalakad na sina Bitong at Berto papunta doon sa dulo pa ng isang kalye, habang naglalakad naman ang tatlo na sa mga pagkakataon na iyon, itong si Makor nasa hulihan na at nakabantay sa kanilang likuran. Sa kanilang paglalakad, lalong tumahimik ang buong paligid ng kanilang dinadaanan hanggang sa mapunta ang mga ito doon sa mga inaabandonadong mga gusali kung saan wala na silang nakikitang ibang tao ang nandoon. Ngunit ang nakapagtataka lamang, may mga nakita silang mga manok na mga panabong doon sa paligid. Ilang sandali pa, tumigil na ang dalawa. Humarap ang mga ito sa kanila at wikang muli nitong si Berto. Ito ang aming tirahan pansamantala. Nandirito din ang iba pang mga mananabong galing sa iba't ibang bayan. Mga dayo ang mga ito at natatakot na tumira doon sa may sentro. Kaya isinama namin ang mga ito dito sa mga inaabandonadong gusali para mabantayan din namin. Kasali din ang mga ito sa pasabong bukas doon sa sentro ng lugar. Pumasok muna kayo sa loob. Mayroon lamang kaming ibubunyag tungkol sa mga kalaban. Kailangan natin na pag-aralan ang kanilang mga kalakasan at mga kahinaan. Huwag kayong mag-alala. Hindi papatayin agad ng mga ito ang Lola Candida ninyo dahil kailangan nila ang kapangyarihan at katawan ng matanda para sa darating na pag-aalay. Dito na natin sa loob pag-usapan ng mga bagay na iyon. Pagkatapos ng pagsasalita nitong si Berto, agad na sumipol itong si Bitong. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, may mga lumabas na limang mga kalalakihan galing doon sa isa pang gusali. Agad na lumapit ang mga ito sa kanila. Ngunit agad naman na naramdaman nila ni Botyok na hindi mga normal na mga tao ang mga ito. Batid agad ng mga ito na mga aswang ang limang lumapit sa kanila. Agad naman na wika nitong si Bitong. Mag-iingat kayo sa paligid. Bantayan ninyong mabuti ang buong paligid ng ating kinaroroonan. Hindi dapat na magpabaya. Anumang oras, maaaring matunton ng mga espiya ang ating kinaroroonang lugar at hindi iyon maganda.
Pagkatapos napakabilis na tumakbo at umigpaw ang limang iyon papunta doon sa mga bubong ng mga gusali, at sa mga pagkakataon na ito, nag-anyong mga aswang na ang limang kalalakihan na iyon. Samantalang tuluyan na din na pumasok sina Bitong at Berto doon sa loob ng gusaling nasa kanilang harapan. Napalingon na lamang at napatitig itong si Abo kay Botyok na parang nagtatanong ang mga mata ng bata. Sininyasan na lamang ito ni Botyok na huwag nang pansinin ang mga nakitang iyon at kailangan na nilang sumunod doon sa dalawa at pumasok na din doon sa loob ng gusali. Ilang sandali lamang pagkapasok ng mga ito, may nasipat silang mga upuan doon sa loob at agad na umupo ang dalawa habang itong si Makor nasa tabi ito ni Abo. Wika agad nitong si Bitong sa kanila. Malalakas ang ating mga kalaban. Kailangan natin na pagplanuhan ang pagligtas kay Nanay Candida. May mga alam na kami tungkol sa kanilang kinaroroonan. May mga espiya din kaming pinadala doon sa lugar. Ngunit gayon lamang hindi makalapit ang mga ito dahil malakas ang kanilang mga nakalatag na mga usal sa paligid. Kaya kailangan natin na muling manmanan ang kanilang kinaroroonan bago tayo gumawa ng mga pagkilos at paggalaw. Sabad naman na wika nitong si Berto. Malalakas ang mga espiyang iyon, Botyok, dahil hindi lamang karunungan sa kaliwa ang kanilang tangan, marunong din ang mga ito sa mga karunungan sa kanan. Hindi ko lamang maintindihan kung bakit nagagamit pa rin ng mga espiyang ito ang kanilang karunungan sa kabutihan sa kabila ng kanilang mga pinaggagawang kasamaan. Ngayong gabi, isasama namin kayo, Botyok, doon sa kanilang kuta. Manmanan natin ang kanilang mga pinaggagawa at tiyakin natin ang kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Kailangan natin na mailigtas muna ang matanda bago natin harapin at patayin ang lahat ng mga demonyong iyon.